Nag-inspeksyon na ang mga otoridad ng mga pwedeng paglipatan ng mga residenteng apektado ng landslide sa Maco, Davao de Oro. Para sa update live na magbabalita si Mon Gualvez. Mon, kumusta yung ginagawang operasyon dyan?
Cheryl, unang ininspeksyon ng mga otoridad ito magsisilbing temporary relocation site ng mga apektadong residente. Yan ay dahil nga, no, na una nilang target is kailangan maalis muna yung mga residente dito sa eskwelahan para at least talagang makalipat na nga, no, at magamit na nga itong school eventually. Hinihintay pa rin kasi nila yung pinaka-rekomendasyon ng Mines and Geosciences Bureau patungkol naman doon sa pinaka-relocation site, no? Nasa 71 pa rin ang bilang ng mga nasawi mula nga dito sa nangyaring landslide. At alam mo ba, ilang araw pala bago ang pinakamalawakang landslide, nagkaroon na ng maliliit na klase ng pagguho ng lupa sa kaparehong bundok bago mangyari ang malagim na insidente. Kuha ito ng pagguho ng lupa sa paanan ng bundok sa Barangay Masara sa Maco, Davao de Oro noon pang February 1. Hindi raw ito masyadong pinansin ng mga residente. Makalipas ang 5 araw, nangyari na nga ang malaking landslide na tumabon sa higit 60 mga bahay. Kabilang sa mga apektado, ang buong pamilya ni Joey Serenio. Nakita na ang bangkay ng kanyang misis, pero hindi pa rin natatagpuan ang dalawa niyang anak na edad 6 at 1 taon at hinahanap din ng 5 pa niyang kaanak.
Basta buo lang, hindi lang yung nadurog. Okay na sa akin yun. Kasi hindi naman mababalik yun.
Machine operator sa Apex Mining Company si Joey at nasa duty daw ng magka-landslide. Pero dahil nalagas ang kanyang pamilya, hindi na raw siya babalik pa sa pagmimina. Mag-iisang linggo na rin pabalik-balik sa punerarya si Nadia. Nawawala pa ang 20 anyos niyang anak.
Kahit ano pong hitsura ng anak ko, basta masauli lang po siya sa akin. Tatanggapin ko po kung anong ibibigay ng Panginoon sa akin. Basta makita lang po talaga yung anak ko, sir.
Pero kahapon, bigla na lamang nag-iiyak si Nadia dahil kabilang na raw ang kanyang anak sa mga dinala sa punerarya. Sa bahaging ito ng Incident Command Post sa Barangay Elizalde, dinadala yung mga katawan na nahuhukay mula sa nangyaring landslide. Para yan sa initial checking na sinusuri ng mga otoridad kung saan aalamin kung saang sector ito nakuha at kung may mga gamit ba itong nakapaloob. Pahirapan na ang pagkilala sa mga bangkay na karamihan ay bloated na. Kaya bukod sa facial features, sinisilip na rin ng mga otoridad ang secondary parameters gaya ng suot na alahas, mga tattoo o deformities sa katawan. Cheryl, sa ngayon, pinagpatuloy ulit yung search and retrieval operations sa pinaka nangyari, no, sa Ground Zero. Yan ay dahil kahapon, buong maghapon na hinto yung naturang operasyon matapos nga maglabas ng advisory ang Mines and Geosciences Bureau dahil gumalaw na naman yung bundok in which talagang delikado para sa mga rescuers. So the whole afternoon yesterday, inalis daw lahat ng mga rescuers sa lugar para nga mapunta sila muna sa safe area at lumayo na rin ng kaunti doon sa pinaka Kumbaga command center nila para nga maging ligtas pa rin. Tanging camera na lamang muna ang naging monitoring ng mga authorities and rescuers yesterday afternoon. Cheryl.
Mon, gaano pa karami ang hinahanap?
Nasa 47 pa rin, Cheryl, no? Halos 50 pa rin itong mga bangkay na, or katawan ng tao rather, na patuloy na hinahanap ng mga otoridad at umaasa sila na makikita ito ng, kumbaga, ng buo pa, no? Ang pangako naman ng provincial government at ng Apex Mining Company na tumutulong nga rin sa ginagawang search and retrieval operations, hindi raw sila titigil hanggat hindi na-account hanggang sa pinakahuling katawan o missing na tao. Cheryl.
At sinasabi mo ay nagdo-double time na para mahanapan ng temporary relocation sites. Eh, yung sinasabi nila na matagal nang sinabing pwedeng gamiting relocation site, yung 2 kilometers away na sinasabi mo, ba't hindi na lang doon?
Oo, kasi nagkakaroon pa ngayon ng final assessment dahil nga yung mga bundok, no, way, way back 2008 pa kasi, Cheryl, nung kanilang nirekomenda yon. So they are just checking right now kung ito ba ay safe pa rin, kumbaga, this time around, dahil nagkakaroon nga ng mga kaliwat kanang mga landslides eventually no itong mga nakaraang taon, at ito talagang area ng Davao de Oro, eh dahil yung mountainous part nito eh halos talagang nakararanas ng mga labis na pag-ulan na lumalambot yung lupa kaya gumuguho naman eventually. At ito yung kumbaga dino-double check lang muna nila kung pwede. Pero iyan pa rin ang talagang main or number one na recommendation initially ng MGB. Pero hindi lang muna nila ito agad-agad ina-announce kasi nga kailangan muna nila ma-double check, no, kung talaga bang safe na ito para tirhan din ng mga apektadong residente.
Tsaka safe ba yung 2 kilometers away lang? Pwede na ba yun? Diba? Safe enough na ba yun na hindi sila aabutan sakaling magkaroon na naman ng panibagong pagguho?
Oo, yung 2 kilometers away kasi na yun, Cheryl, parang ano naman siya, no? Just to describe it, medyo nasa harapang bahagi siya. So, sa area na siya na medyo wala nang nakaharap na bundok. So, ito yung mga chinecheck lang nila kung sa tagiliran naman ng bundok, technically, eh doon naman may mahuhulog o may maguguhong lupa. Kaya ito yung mga kinoconsider ngayon, inaaral, pinaplot ng mga espesyalista, ng mga authorities para nga malaman kung sakasakali ba eh, magiging ligtas at technically ang mga lilipat o mag-relocate doon ng mga residente.
Maraming salamat, Mon Gualvez.